Uy, sale. Oh, masarap to ah. Pa-punch.
Sir, hindi nyo gagamitin yung all rewards card. ninety-nine cents.
Kunin ko na. Tikman mo. Sarap. Bibili ka.
<laughs> Bukas.
Ba't bukas pa? Sumahod ka na eh.
<laughs> Mamaya po.
So, papatikim natin siya sa mga staff. Ayun. Raymar, tikman mo. That is fresh from Japan. Sarap.
Sarap, sir.
Bumili ka ha.
<laughs> Magkano yun, sir?
Naka-save fifty off. May papatikim ako sa inyo.
Ano ba rin, sir?
Tikim.
Ay, ano ba yan, sir?
Wala ka rin. Tikman mo na. Kumuha ka. Hindi ang gagamba. Pagkain yan.
Kala ko gagamba eh.
Kainin ko talaga, sir.
Oo, kainin mo. Last day mo na. <laughs> Joke lang. Oy, binayaran ko yan. Ikaw, tikman mo.
Sarap.
Sarap.
Masarap, sir.
Bumili kayong dalawa, ha?
Sir, masarap.
Bumili kayo.
seventy-five pesos.
Ganyan. May papatikim ako sa inyo. Mm. Reggae Pit.
Ano yan, sir?
Kumuha ka. Paano malalaman kung di ka kukuha? Ikaw rin, kuha. Ba't ba takot na takot kayo? Hindi kayo kayo last day.
Hindi nga, sir. Sir, eh. Uy, ba?
Kainin niyo, tikman niyo.
<laughs> Sir, baka last day namin, ha?
Ba't hindi ko kayo last day? O, tikman niyo. Sarap. Bumili kayo, ha? Naka fifty off doon, ninety-nine na lang.
Kano yan, sir?
Ang sarap nga.
Naka-video kayo. C D O, may papatikim ako sa'yo.
Papatikim po.
O, kuha ka. Tikman mo.
Hindi na, sir.
Tikman mo. Dapat tinitikman nyo yung tinda natin. Sarap. May almond yan sa loob. Nguyain mo.
Sarap, sir.
O, bumili ka ha. ninety-nine na lang yan. Naka fifty off. Jules, may papatikim ako sa'yo.
Yan. Three days.
Oy, lapit dito, Lorna. Bounty, lapit. Dali, tikman nyo. Masarap.
Hey! Gracia! Ato, sir, mga dalawa okay lang.
Wow, dalawa talaga, ah.
Oh.
Sir, ang akin dalawa din. Sarap to eh.
Ang gitera. Tikman nyo. Ah, dahil dyan, last day nyo na kumain kayo. <laughs> Bumili kayo, ninety-nine na lang talaga yan. Dahil dyan, naka-video kayo. So, dun tayo sa dalawang masipag na naglilinis. Garde! May papatikim ako sa inyo.
Sa kanya. Ay, sir, ano yan?
Ah, tikman mo. Hindi kuha ka.
Ay. Sure ba, sir?
Ay, ikaw, tikman mo. Ah, ganda sa camera, ah.
Uy, sarap!
Sarap.
Sarap.
O, bumili kayo.
Magkano, sir? Magkano yun, sir?
ninety-nine na lang, nakasale talaga.
Hindi ba ba yung take one? Hindi ba buy one take one, sir?
fifty off na nga eh. O dahil kumain kayo, last day nyo na.
Oh, sana all. Ay, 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 naman!
<laughs> Hindi pa, joke lang. Oh.
Bitin! Isa pa!
Isa pa?
Yes!
Masarap, sir.
Masarap po!
Masarap.
Delicious!
Buksan mo. <laughs> Wala na.
Naka-video yun.
<laughs>